Mga kabisdak, malapit na to. Malapit ng kainan nito mga kabisdak. <laughs>
Ayun po mga kabisdak, magandang araw po sa inyong lahat.
Ballpen, may
So sa umagang to mga kabisdak, meron kaming customer sa hardbound, no?
pag ganito na lang.
So bago tayo magluto o mag-ihaw-ihaw sa ating pananghalian, gagawin muna natin itong ating hardbound.
Yung ano, yung title. Yung ano ma'am, yung lalagay natin dun sa baba. Alright. Mga anong oras yan kailangan ma'am? Mamayang hapon?
Anong oras po ba kayo dito, sir?
Ayan mga kabisdak, oh, andito tayo sa labas. Mag-ihaw tayo ng tilapia para tanghalian to mga kabisdak. Yan, pusit at saka bangus at saka tilapia. Ayan. Dito pa rin tayo mag-ihaw mga kabisdak sa labas. Ayan, ating mga kasama oh. Ayan. Ihaw tayo dito. Nandito pa rin tayo sa labas ng tindahan mga kabisdak. Unahin natin itong pusit mga kabisdak kasi matagal daw maluto to eh. Yan. Ihaw na natin to.
Ginagawa mo.
So, apat na piraso po yan mga kabisdak. Ayan oh. Okay kayo.
2,000 years later.
Ayan na mga kabisdak oh. Malapit na maluto. Yan, baliktarin natin. Ayun na, malapit na maluto ito mga kabisdak pag ganito. Tanggal yung ulo. So ayan mga kabisdak, natanggal yung ulo.
Ginagawa mo.
So, ay, natanggal yung ulo mga kabisdak. Alright, so sinabay ko na rin yung bangus. Pa yung tilapia. Dalawang tilapia. Luto na yung pusit. Ito na lang, bangus na lang at saka dalawang tilapia. Yan na lang lulutuin natin. Alright. Mga kabisdak, malapit na to. Malapit ng kainan nito mga kabisdak. Alright mga kabisdak, ayan na. Luto na ang ating inihaw. Luto yata yan. Tsaka yung pusit kanina oh. Alright.
Kinamay na ni Burrito.
Slice na. Kinamay na ng kinamay. Alright. Kainan na to mga kabisdak. Sarap niya no. Pusit yan na inihaw. <laughs> Kainan. Unang subo. Bismillah.
Ade. Tulog si Roger, tulog.
Tulog po. Hindi pa ako eh.
Ang anak naman niya, napakatama.
Dalawa. Sabi ko nga po, magpatulong kay ano.
Si Jonathan.
Ayun. Jonathan, yung cellphone lang. Hirapan siya huminga, yung habol hininga siya kanina umaga.
Sino, si?
Yaro dyan.
Bakit?
Pang
Yan ang epekto ng ano.